Good morning mga lods. Meron ako dito kalahating kilo na kampong chicken. Ayan. Malinis na yan. Tapos meron ako ditong, ayan, luya, sibuyas, puti kasi wala kaming red na onion. Tapos dahon ng sibuyas, ayan. Saka may binabad ako dito na bigas. Ayan. Simulan natin ang ating pagluluto. Yan. Igisa ko muna ng yung ating gisa muna natin ng maayos ang luya hanggang mag-aromatic siya mga lods. Pagpasensya nyo na mga lods kasi yung kabila kong kamay nakahawak ng cellphone, ay yung kabila yun ang naghahalo. Ayan. Dagdag natin ang ating sibuyas puti at saka sibuyas dahon. Gisa-gisa na natin. Ayan na, mabango na mga lods. Ang ating luya at saka sibuyas. Ngayon, idagdag na natin ang ating mga chicken. Ayan. Kampong chicken yan mga lods. Ayan. Tapos halu-haluin ko lang at saka takpan. Ayan mga lods. Medyo ano na yung manok. Umiba na yung kulay. Idagdag na natin yung bigas na binabad natin. Sabay natin sa paggisa. May tubig pa kasi. Kaya kamayin ko. Yan. Tapos, halu-haluin lang natin yan mga lods. Igisa-gisa natin ng mga 2 minuto yung bigas.
Yan. Okay na yan mga lods. Tapos ilalagay na natin ang tubig. Meron akong 1 litrong tubig dito. Ayan. Yan, ginawa kong 2 litro mga lods yung tubig. Para magdagdag na lang tayo mamaya kung kulang sa tubig. Pangit din kasi pag sumubra sa tubig. Tapos meron ako dito isang pirasong ano, yan, isang pirasong chicken cubes. Lagay natin. Tapos magdagdag ako ng kunting patis. Kunting patis, mga isang kutsara lang. At saka paminta mga lods. Ayan. Tapos hayaan lang natin yan na kumulo.